Alam mo ba?
Bawat taon, iba't ibang sakuna ang sumasalanta sa bansa. Sa kada bagyo, lindol at krisis na dumarating sa bansa, ang mga Pilipino ay hindi lang basta nakakaahon sa hirap ng buhay, kundi patuloy na bumabangon at lumalaban. Ang National Disaster Resilience Month na ipinagdiriwang tuwing buwan ng Hulyo ay isang opisyal na pagpapahalaga sa kakayahan ng mga Pilipino. Ang nasabing pagdiriwang ay pinatupad base sa Executive Order No. 29 na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong June 28, 2017. Layon nito na itaas ang kamalayan at paghahanda ng mga mamamayan sa harap ng mga kalamidad at palakasin ang kultura ng pagkakaisa, pagtutulungan at pakikibaka. Tuwing Hulyo, ang mga ahensya tulad ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at Office of Civil Defense ay nagsasagawa ng iba't ibang aktibidad tulad ng drills, workshops, forums at public awareness campaigns para palawakin ang kahandaan ng publiko. Ayon sa mga pagsasaliksik at data mula sa PHIVOLCS at PAGASA, tinatayang nasa 20 bagyo ang pumapasok sa bansa taon-taon at mahigit isang dosena ang naglalandfall, habang 7,300 lindol naman ang tumatama kada taon. At hindi lamang kalamidad ang tinutukoy sa Resiliency Month. Kabilang din dito ang pagtugon sa socio-economic challenges tulad ng kahirapan, pandemya at mga community conflicts. Sa paglipas ng panahon, lalo pang nadadagdagan ang kaalaman ng mga Pilipino sa kahandaan sa sakuna. Base sa pag-aaral ng Harvard Humanitarian Initiative, 42% ng mga Pilipino ay handa sa anumang sakuna, mas malaki ito kumpara sa 13.5% noong 2017. Malaking pagsubok para sa mga Pilipino ang mawalan ng bahay, hanap buhay at minsan pangarap. Pero sa tuwing tila wala nang natitira, ang tapang at bayanihan ang laging umuusbong. Pero maliban sa katatagan, malaking hamon din sa pamahalaan ang mga aksyon at plano nito para maiwasan ang mga sakuna gaya ng pagtatayo ng mga dekalidad na mga estruktura o pasilidad, pagpapaigting sa pagprotekta sa kalikasan at pananagutan ng mga opisyal. Sabi nga ni William G. Bacani, "Together, we can face any challenge ahead of us. We may stumble and fall, but we will bounce back, armed stronger with vision and faith that after darkness, after pains and sufferings, the Filipino survives, the Filipino is resilient." Ngayon, alam mo na!